Oh, dito nga nakain si Zeinab eh.
Sino po?
Zeinab Harake.
Zeinab, yung vlogger po.
Yung vlogger, oh, yung maganda, yung maganda, oh.
Totoo po ba?
Isang ordinaryong paresan na twenty years na ngang namamayagpag dito sa kalsada ng Pamplona uno sa May Las Piñas na hindi pa nga sikat at hindi pa rin kilala sa social media. Wala ding overload at wala ding unlimited rice. Pero ang nakakagulat dito, eh dito pala kumakain ang mga sikat katulad ni Zeinab Harake.
Oh, ito na, nakita ko na.
Ayun na tayo, patingin nga ako tay.
Oo, sige.
Zeinab yan tay ah.
Oo.
Ay, oo nga. Zeinab nga no. Tsaka si, ano, si Ray Parks.
Si Ray Parks Junior
Ano yung caption niya tay? Sino nag-post ito?
Ako nagpost nung nasa taas, tapos si Zeinab yung nasa baba.
Ah, si Zeinab, in-story ka.
Oo. Oo.
Ay, oo nga.
Nagulat nga ako ulit dahil kakaiba pala yung pares na tinitinda ni Kuya dahil sa halip na baka yung pinakalaman niya, eh ang gamit niya palang karne dito eh mga lamang loob.
Ang pares na kinakain ni Zeinab dito sa Las Piñas City. Tikman natin. Hi, Tay!
Hello.
Magandang araw po, Tay. Ay, magandang umaga na po pala.
Magandang, magandang umaga rin sa'yo.
Tay, balita ko, twenty years ka na daw dito, ah.
Oo, tama yun.
Tama ba yon? Ano bang tinda mo dito, Tay?
Pares, mami.
Pares, mami. Pwede makita yung pares mo, Tay? Kaiba yung amoy niya, Tay, ah. Parang may pagkaretiro to, ah.
Oo, original niya. Original na pares nung araw.
Oo nga, no. Magkano sa order niyo, Tay?
sixty pesos lang. May kasama na yung rice, oh.
sixty pesos.
Kasama na yung rice.
May kanin na po kasama.
Kasama na, oh.
Paano mo naisipang magtayo ng negosyo, Tay?
Ah, paborito ko yan nung araw nung nagtatrabaho pa ako sa Makati. Sa Makati ako dati, empleyado ako ron.
Ah. Tapos, ah, in-apply nyo lang po sa sarili nyo.
Oo, kasi, oo. Uh, sideline ko lang yan nung araw. Ito lang.
Tapos ngayon, talagang pinokusan nyo na po.
Oo, eh, okay lang naman.
Ilan taon na po ba kayo, Tay?
fifty-three.
fifty-three years old.
Mm.
Anong mga madalas kumakain dito, Tay?
Mga taga rito lang din, mga napapadaan dyan, mga trucking, mga bus, mga joyride.
Anong pangalan mo, Tay?
Michael.
Michael po.
Oo.
Napansin ko, Tay, yung kanin mo, paubos na.
Hindi, meron pa. Meron pa ako sa ilalim eh.
Ilang oras ka na nandito, Tay?
Ah, kanina pa akong ano, ah, five o'clock.
five o'clock. Ito na lang yung kanin mo ngayon.
Oo, yan lang.
Hanggang oras ka ba dito, Tay?
Mga, ano pa, three o'clock pa ng uh, three A M.
Hanggang madaling araw.
Oo.
Tapos, Tay, saan ka matatag- matatagpuan ng mga viewers natin, Tay?
Ah, dito kami sa ano, sa Alabang, Zapote Road, Pamplona one.
I- Ayan, malapit lang sa may ano, no, tulay ng Zapote, no, Tay?
Tapat kami ng ospital. Yung, ah, uh, oo, yan, Zapote, opo.
Overpass. Sige nga, Tay, pa-order nga po ako ng isang ano, pares.
Flyover.
Thank you po. At ayun nga mga tropa, dito nga tayo ngayon sa may Pamplona, Las Piñas. At meron tayo ditong nadaan ng isang paresan na kinakainan pa nga daw ni Zeinab Harake. Ito nga yung paresan ni Tatay Michael dito, ayan. Pero syempre, bago tayo magtikiman, kasama ko pa rin dito ang Grain Smart Rice Coffee, ang kapeng gawa sa bigas at, at ang dahilan kung bakit ako palaging healthy dahil nga sa dami ng healthy benefits ito, meron